Pag-aralan natin kung tama ba ang pag-iisip ng ating presidente. Dahil kakaiba talaga ang ginagawa niya doon sa mga kanyang pinangako. So ang tanong pa talaga ng marami, eh baka mamaya wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente. Siguro panahon na para tanungin natin ang gabinete, dapat kayo nang maghusga dahil may proseso tayo sa saligang batas na kapag wala sa tamang pag-iisip ang presidente, eh pwede naman kayo magbutuhan. Nang sa ganun, eh mag-assume ng presidency na ang pangalawang pinakamataas na pinuno ng bayan. Baka panahon na rin po na pag-aralan natin kung tama ba ang pag-iisip ng ating presidente.
Tingnan nyo to guys, yung ginagawa ni Atty. Harry Roque. Wala na eh. Isang napakalaking pangbabastos, pangbabalahura sa administrasyon, especially sa ating presidente. Ito yung sinasabi natin na harap-harapan na destabilization ng administrasyon. Imagine, no? Sasabihin mo ba naman kung nasa maayos ka na katinuan na wala na sa tamang pag-iisip yung presidente, kaya nararapat na daw na papasok yung kabinete para magdesisyon na papalitan na yung presidente ng vice presidente.